Suliranin ay kaagapay, kabiguan man o tagumpay, magkakapit kamay sa dalangin ay ating itataas. Handog ay paglilingkod sa bayan at sa Diyos. Hatid ay katotohanan at pagbabago. 1458 DZJV.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon sa programang Kaakibat. Dito lang sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon.
Time check, it's 1:08 in the afternoon. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po sa aming programang Kaakibat this Monday afternoon. At ako po ang inyong makakasama. Ako po si Maricon Rodriguez. Ngayong araw po na ito ay September 22, 2025. Happy, happy Monday mga kaakibat! Uy, kamusta ba kayo? Kamusta ba ang <laughs> naging weekend nyo? Pasensya na kayo sa energy ng person na ito, ha? Oo, medyo, alam mo yon, nakakapagod ang weekend. Maraming nangyari, hindi ba? But that's okay dahil ibig sabihin, panibagong linggo na naman ang ating sisimulan, kaya kinakailangan na tayo ay energetic, hindi ba? Kahit tayo ay pagod, meron tayong mga pinagdadaanan, maraming nangyayari sa ating mga paligid, ay kinakailangan nating gawin ang mga dapat nating gawin. Gawin ang mga responsibilidad, hindi ba? And of course, mabuti na lamang natapos na ang rally, hindi ba? Medyo nagkaroon ng kaguluhan pagdating nung gabi. And makikita talaga natin na maraming Pilipino ang nais ng hustisya, hindi ba? Para sa ating bayan. And of course, ang Panginoon naman ay nakikita niya ang lahat ng mga nangyayari at hindi niya hahayaan na hindi mag-prevail ang katotohanan. Hindi ba? Ang katotohanan pa rin talaga ang magpapalaya, ang katotohanan ang siyang magwawagi sa huli. Dahil ang Panginoon natin ay makapangyarihan, ang Panginoon natin ay laging naandyan. Hindi ba kaya naman para sa mga nangurakot, bilang na ang mga araw ninyo, hindi ba? Kaya naman sa mga nakiisa at kahit hindi nakiisa doon, kumbaga nasa online lamang, lumalaban, nananalangin, sama-sama tayo, hindi ba? Kahit tahimik lamang, hindi naman sinabi na porke tahimik tayo ay hindi na tayo, kumbaga, hindi na tayo nakikiisa, hindi na tayo lumalaban, hindi ba? Kahit tahimik, sabi nga nila, mas okay nga daw na tayo ay lumalaban ng tahimik, hindi ba? Na kumbaga, wala tayo doon sa mismong kaguluhan, hindi ba? Pero, syempre, maraming salamat doon sa mga nanindigan talaga at pumunta doon, hindi ba? Talaga nakiisa. Uy, happy, happy watching kay Sister Emily Marcelo. Hi, Sister Emily, we miss you na. Magsimba ka na. Oo, alam ko, malapit ka na namin makasama ulit sa church. See you, oh. See you on Sunday, ha. Sana makasama ka na namin. Praying na makasama ka na namin sa Sunday. And of course, happy watching din kay John Peter Bawit. Talaga naman nanonood ka, nakatutok ka, ha. Tama na ang pagsasend ng mga pagkain sa ating GC. Hindi ba? And of course, sa lahat po ng mga nakatutok sa amin, maraming maraming salamat. Kamusta ba naging weekend ninyo? I-comment-comment nyo naman yan sa amin, hindi ba? I-share nyo naman yung mga thoughts ninyo sa nangyaring rally. And of course, bukod sa rally, marami tayong pinagdadaanan ngayon, hindi ba? Nandyan din Naandyan ang bagyong Nando. At and of course, medyo tinutumbok na ngayon ang bahagi po ng Northern Luzon. And of course, nakataas na din ang signal number 5 sa mga lugar ha. Nandiyan sa may Northern Luzon. Of course, pinag-iingat po ang bawat isa. Kaya naman ha, ang ibabahagi ko sa inyo ay patungkol dyan. Oo, hindi tayo patungkol sa... Tapos na tayo sa rally. Move on na tayo. Sana ay nagising. Sana talaga ay, alam mo yon, nalaman, oo, nalaman ang mga hinaing ng taong bayan. Kaya naman ngayon naman may panibago pa tayong pinagdadaanan ngayon na talaga nandyan sa loob ng Pilipinas, sa Philippine Area of Responsibility, naandyan ha, naandyan ang bagyong Nando. Kaya naman pinag-iingat po ang bawat isa sa atin. At hindi porke walang pasok ngayon at wala tayong ulan na nararanasan, bagamat may mga konting hangin, hindi ba ay kinakailangan na tayo ay nasa mga bahay-bahay natin ha? Hindi porke nagkansela ng pasok, aba, ang gagawin niyo, magagala kayo, magko-copy, copy, copy kayo dyan kung saan man kayo pupunta, hindi ba? Abay, nagkansela po ng pasok, ibig sabihin, pinag-i-stay kayo sa bahay. Kasi nga, baka kung ano mangyari, ay, baka mamaya na lamang, bigla na lang bumugso ang buhos ng ulan, hindi ba? Eh, tapos nasa mga kalsada kayo, alam naman natin, hindi ba? Na kapag umulan, asahan mo, ang kasunod niyan ay pagbaha. So, ingat-ingat tayo, huwag kayong mga maggala. At syempre, kapag may pagbaha, walang patid ang pag-ulan, hindi ba? Alam naman natin na hindi lang pagbaha nararanasan natin, nandyan din ang mga landslide. Lalong-lalo dyan sa Northern Luzon, ay more on kabundukan dyan, hindi ba? So, syempre, alam naman natin ang mga kabundukan natin ay nakakalbo na, hindi ba? So, kinakailangan, nako, magbigay tayo ng mga paalala, magbibigay ako sa inyo ng mga paalala, ma-remind tayo. Ano ba yung mga kinakailangan natin gawin kapag halimbawa wala pa ang landslide, habang nagkaroon ng landslide? At syempre, ano ba ang gagawin natin pagkatapos ng landslide? Kinakailangan na tayo ay ma-remind, hindi ba? Kahit paulit-ulit ito kasi syempre iba't iba na yung mga nararanasan natin ngayon. So kinakailangan na tayo talaga ay maging wise, kinakailangan na tayo ay maging handa, at kinakailangan na tayo ay may alam at tayo ay mayroong pakialam. Hindi ba? Sa mga panahon po na ito, hindi na uso ang pagiging nonchalant. Sa mga panahon na ito, na mga nararanasan natin, hindi na kinakailangan na wala tayong pakialam. Hindi ba? Dahil tayo po ang nahihirapan. Tayo ang, kumbaga, tayo ang naaapektuhan ng lahat ng mga nangyayaring ito. So, kinakailangan talaga, alam mo yon, na tayo ay magkaisa. Hindi ba? Kaya naman sa pagbabalik ko ha, sa mga nakatutok sa amin, happy, happy watching. Talaga namang Monday na Monday, napakaraming nakatutok sa atin. Of course, hello, hello kay Charlene Calanza, John Chavez, Micah Perez, uy, condolence, Micah. And of course, kay Reggie Ayana Maloles and Prince Ayan, magandang magandang hapon sa inyo. Of course, ha, mamaya sa pagbabalik ko, samahan ninyo ko dahil ibabahagi ko na sa inyo ang ating landslide safety tips. Oras po natin, it's 1:14 in the afternoon.
At magpaanunsyo sa radyo sa DZJV 1458 Radyo Calabarzon. Sa abot kayang halaga, ang budget mo ay hindi masisira. Maririnig ka pa sa Quezon, Cavite, Rizal, Batangas at Laguna, kasama pa ang Metro Manila. Para sa karagdagang impormasyon at para maka-avail ng mga swak na advertisement package, tumawag sa 545-2153 o mag-text sa 0932-228-3828. May lakas na 10,000 watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. DZJV 1458.
Time check, it's 1:17 in the afternoon. Magandang tanghali muli, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Welcome po muli sa aming programa, ang Kaakibat, this Monday afternoon. At ako po muli inyong makakasama, ako po si Maricon Rodriguez. Ay mga kaakibat, kagaya po ng ating nabanggit kanina, dahil nga tayo ay syempre, may bagyo tayo, hindi ba nandyan ang bagyong Nando na talaga namang nananalasa na ngayon, hindi ba? At asahan po natin na kapag may bagyo, walang patid ang pag-ulan, walang patid ang malalakas na hangin, hindi ba? Asahan natin na maposible na magkaroon ng mga landslide. O syempre, dahil nga ang mga kabundukan natin ay medyo nakakalbo na, hindi ba? So kinakailangan <laughs> alam natin ang mga gagawin natin kung sakali, hindi ba, ano man ang mangyari, ay tayo ay handa. So ayan, babahagi ko na po sa inyo ang ating mga landslide safety tips. Unang-una, bago daw magkaroon ng landslide, kung halimbawa lamang, wag naman sana in Jesus name, ayan, unang-una, bago daw ha, alamin natin kung landslide prone area ba ang inyong lugar. Kung lalo na halimbawa, kayo ay naghahanap pa lamang ng bahay, naghahanap kayo na mabibiling lupa, hindi ba? Tingnan ninyo na kung ang lugar na yan ay ligtas ba? Ligtas hindi lang sa pagiging, hindi lang prone area sa landslide, hindi dapat yung mga tinitingnan nyo. Ito dapat yung mga tinitingnan nyo. Kung ito ba ay ligtas sa baha, ito ba ay binabaha, ito ba ay nasa may taas ng bundok or nasa ibaba ng bundok, hindi ba? Tinitingnan po kung landslide prone area ang lugar. Kasi baka mamaya, ang explanation lang sa inyo, kasi syempre alam naman natin na mga subdivision, yan ay mga <laughs> dating bundok na talaga namang kanilang pinapatag, hindi ba? Para maging subdivision. So kinakailangan ma-check natin ito ba ay prone area, mahirap na. At syempre, alamin natin mga local emergency response and evacuation plan sa lugar. Kung halimbawa nga, o kung halimbawa na lamang na prone area na ang inyong lugar na maaari magkaroon ng landslide, ay alamin ninyo saan ba yung evacuation center, ano ba yung mga plano ng pamahalaan ninyo. Alamin ninyo saan ba kayo maaaring tumungo kapag halimbawa nangyari ang mga hindi inaasahan. At syempre, kinakailangan din na bago magkaroon ng landslide o anumang sakuna, abay syempre, tayo ay maghanda ng mga emergency preparedness kit. Napakahalaga niyan sa panahon na maraming nangyayari, hindi ba? Hindi mo na kasi alam kung kailan magkakaroon ng insidente. So tayo po ay pinag-iingat, tayo po ay pinaghahanda, hindi ba? Ay kayang-kaya naman natin niyang ihanda. Yung mga pagsabihin na natin, mga gamot, mga Mga pito, hindi ba? And of course, mga makakatulong sa atin kung halimbawa magkaroon ng anumang aksidente. At syempre, suriin po ninyo ang bahay ninyo at ang lupa sa paligid kung may makitang bitak. At i-report agad ito sa lokal na pamahalaan. Kung halimbawa, yung nakita ninyo na may mga bitak-bitak, medyo nakita nyo malakas ang agos, hindi ba? Ay nako, i-report nyo agad yan. Kasi baka mamaya mga senyales na yan. Alamin nyo din yung mga senyales na baka mamaya may mga may parating na talaga na landslide. Hindi ba? Mahirap na kasi baka, alam nyo ba, minsan kasi, lalo na sa mga part na ano, sa may Baguio, hindi ba? May nakita ko isang beses, I think it's a video siya, tapos as in yung pagragasa ng tubig niya, may mga kasamang putik, hindi ba? So, syempre naman, na pagkaputik lupa yan, hindi ba? Kapag napunta sa inyo mga kabahayan, naku po, mahirap na, maaari kayong matabunan yan. So, kinakailangan po na kapag halimbawa ganyan, na may mga senyales na ng magkakaroon ng landslide o pagragasa ng tubig, hindi ba? At nasa prone area ang inyong mga lugar, kayo po ay lumikas na agad-agad, hindi ba? At syempre, ito pa po ha, habang may landslide naman, aba kinakailangan na kung kayo nasa loob ng bahay o gusali at hindi makalikas, aba, kinakailangan po daw na kayo ay magtago sa loob at magtago sa ilalim ng matibay na mesa o kama. Ay, ganun pala yun, no? Parang ano lang, kapag halimbawa nagkaroon ng lindol, hindi ba? Saan ba tayo pinagtatago? Saan ba tayo para maproteksyon na natin yung mga ulo natin? Ay, ba, doon tayo sa mga ilalim ng lamesa, hindi ba? Ganun din daw po kapag halimbawa may landslide, doon daw po tayo magtago sa ilalim ng matibay na mesa o ng kama. At syempre kung nasa labas naman kayo, halimbawa, hindi ba, umiwas kayo sa maaari pang daanan ng landslide. At syempre magtungo kayo sa mataas na lugar at doon kayo sa makakaiwas kayo sa daraanan ng pagguho. At kasi syempre pagka mga ganito naman, alam mo yung most of the time talaga naaapektuhan ay yung mga bulubundukin talaga, nasa may bundok talaga yung mga bahay-bahay nila, hindi ba? So kinakailangan po na kapag ganito na hindi nyo maiiwasan din talaga na lumabas, hindi ba? Hangga't maaari na kaya ninyong lumihis kayo ng daan sa maaaring daanan o maaaring magkaroon ng guho, hindi ba? Tayo po ay umalis doon, hindi ba? At dyan din sa may ano, yung nakaraan na, alam mo yun, nagkaroon lamang ng pag-ulan, malakas na pag-ulan, hindi ba? Tapos nangyari, nagkaroon agad ng landslide sa Quezon, meron pa nga nasawi eh, hindi ba? Diyan din sa Pagsanjan, Laguna, nagkaroon daw ng mini landslide lang naman yun. Pero syempre, nakakabahala yun. Ibig sabihin, parang malaking ano yun, malaking paalala na yun sa atin na maaaring magkaroon, no, sa mga darating na panahon kung patuloy at patuloy yung mga ginagawa nating hindi tama sa ating kalikasan, kung patuloy ang pagkalbo ng mga puno, hindi ba asahan natin, naku po, na maaari tayong makaranas ng mga landslide na malakihan, naku, pero in Jesus' name, hindi naman tayo papabayaan ng Panginoon, hindi ba? Kaya naman dapat ngayon pa lamang isaayos na natin, maging handa tayo, wag natin gawin yung mga hindi dapat natin gawin, pagpuputol ng puno, dapat, lalo-lalo dyan sa may ano ha, nakakalungkot, kasi dyan sa may part ng taas ng Laguna, pataas ng Laguna ay nagkakaroon talaga ng yung mga dating mapuno, nawawala na, hindi ba? And yung mga dating daanan na maraming puno, wala na. Kaya naman asahan natin na kaya pagdating ng summer, alam mo yon, sobra-sobrang init ang nararanasan po natin. At dahil yan sa mga kagagawan natin, dahil yan sa mga corrupt din. Nako, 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 sinasabi ko sa inyo. At syempre kung kayo naman ay nagmamaneho, lalo-lalo kung kayo nasa Baguio, hindi ba? Huwag tumawid sa tulay o bahagi ng kalsada na may guho. O kung halimbawa kayo ay nagda-drive kayo, hindi ba? Tapos nagkaroon nga ng mga malalakas sa pag-ulan, hindi ba? Hangga't maaari na kayo nyo pang tumigil, tumigil muna kayo, hindi ba? Magpatila muna kayo kasi mahirap na. At syempre, ito pa, paano naman pagkatapos ng landslide na ba ang gagawin ninyo? Abay, syempre, lumikas at iwasan ng lugar na may guho dahil sa banta ng muling pagguho. Kumbaga, ano yan, merong aftershock. Oo, may mga aftershock tayong maaaring maranasan. Syempre, malambot ang lupa. Eh, paano pa kung patuloy ang pag-ulan? Hindi ba nagkaroon na ng landslide tapos after that nagkaroon ng pag-ulan? Abay, kinakailangan po natin na huwag tayo agad-agad. Then, alam mo yung babalik agad kayo dun sa mga kabahayan ninyo. Hindi ba? Kasi nga delikado. Maaari daw magkaroon pa ng muling pagguho. So tayo po ay mag-ingat. At kapag may mga abiso na po ng pamahalaan, may abiso ng otoridad na kinauukulan, doon lamang tayo lumipat. At syempre kapag pagkatapos ng landslide na maging mapagmatsyag kayo sa flash flood at debris flow. Mahirap na to kasi baka may mga debris na alam mo yon, syempre may mga pagguho nga, may mga pagragasa ng tubig, hindi ba? Ay maaari may mga dala itong, may mga bato dyan o anuman, hindi ba? Mga kahoy-kahoy, hindi ba? Ay tayo po ay maging mapagmatsyag, lalo na ang kabahayan nyo nga ay medyo nasa ano kayo, nasa baba kayo ng mga bundok-bundok, hindi ba? At syempre ito pa kung may masaktan o nawawala, i-report agad ito sa kinauukulan. Kung halimbawa, ang pamilya ninyo, may kulang sa pamilya ninyo, abay i-check nyo. Baka mamaya wala na yung kasama ninyong bata, hindi ba? Kumbaga, hindi lang dapat sarili natin ang ating mga iniisip, kundi iniisip din natin yung mga nasa paligid natin. If sila ba ay buhay pa, if sila ba ay ligtas pa, hindi ba? At syempre, ito pa po ang panghuli at i-report agad kung sakaling may nasira pong linya ng kuryente, tubig at telepono. Pero syempre, asahan naman natin na kapag halimbawa nagkaroon po ng mga anumang sakuna, may bagyo, hindi ba? Apektado talaga tayo, nawawala ng kuryente, nawawala ng tubig dahil nga sa mga nagtumbahan na puno, nasirang kung ano-ano man, hindi ba sa ating mga paligid. Kaya kinakailangan po ha, ang bawat isa po sa atin ay handa ano man ang sakot ng dumaan, hindi ba? Kumbaga, ano na lang talaga ngayon eh. Masasanay ka na lang doon sa mga nararanasan natin ngayon, di ba? Marami ng kaguluhan, nandyan na lang yung bagyo na para bang, ano na lang, natural thing na lang sa atin, hindi ba? Nandyan na din yung mga Kagaya din na nangyayari ngayon sa mga issue ng mga flood controls, hindi ba? Sa nangyayari sa paligid natin, sa nature natin, hindi ba maraming nangyayari? Sa totoo lamang ngayon, kumbaga parang mag-a-adapt ka na lang, hindi ba? Mag-a-adapt ka na lang sa mga nangyayaring yan. Pero syempre, sa pag-a-adapt mo, dapat naman ay tama pa rin ang mga gagawin mo, hindi ba? At alam mo ang gagawin mo. Sa panahon ngayon talaga, tama yung sinasabi natin kanina, sa panahon ngayon na kumbaga, dapat may pakialam na ang bawat isa sa atin. Hindi na tayo para walang boses, kundi sa panahon ngayon, dapat tayo ang mas may boses. Dapat tayong mas magsalita, dapat tayong mas makialam dahil tayo ang nagpapakahirap, hindi ba? Pero syempre sa nature natin, ito ay natural naman na nararanasan natin, na kinakailangan din talaga natin, tayo ay ma-remind ng mga kinakailangan natin gawin. Of course, ingat-ingat po ang mga nasa prone area, sa mga may signal, may mga signal ngayon ng ating weather, hindi ba signal number 5, ingat-ingat po kayo dyan sa Batanes, hindi ba? Mag-ingat po ang bawat isa. And of course, dito sa Laguna, sa Calabarzon, sa rehiyong Calabarzon, mag-ingat po ha, ang panahon na ito, walang pasok, hindi para maggala, hindi para manood ng sine, hindi para mag-coffee shop, hindi para kung saan man kayo magpupunta. Ang panahon na ito para kayo ay nasa loob lamang ng bahay, hindi ba? Ingat-ingat kayo. Kasi baka nga mamaya abutan kayo ng pagbaha. Eh, nako, umuulan nga, hindi ba? So ingat-ingat, malakas ang hangin. At syempre sa mga papalaot, wag po muna tayong pumalaot kasi hindi natin alam, baka mamaya biglang bumugso, biglang magkaroon ng unos sa mismong nasa kalagitnaan na kayo ng karagatan. So ingat-ingat muna ha. Itigil muna ang mga dapat itigil, hindi ba sa mga nag-work from home? O, ingat-ingat din kayo dyan. O, enjoy nyo ang kayo ay work from home. And of course, sa mga students, I think wala na din pasok talaga ngayon kasi yung sa dineclare, di ba, na taon-taon naman na nararanasan natin Family Day, hindi ba? Pero syempre, ingat-ingat po ang bawat isa. Wala munang gagala, ha? Stay lang kayo sa bahay. At syempre, bago ako magpaalam, may babati muna ako ng mga nakatutok. Hello, hello kay Tita Arlene Tahuna. Uy, ng Victoria Laguna. Kamusta ka, Tita? God bless you more. And of course, kay Micah Perez. Sabi ni Micah Perez, true ka John Miss. And of course, hello kay Patrick Hernandez. Yung mga dati naming intern, parang nung nakaraan lang, kasama ko kayo, hindi ba? And of course, hello, hello din kay Princess Tope. And ayan sa Alak 5. And of course, kay, ayan, kay Aya, kay Charlene, kay Mr. John Chavez again. Maraming maraming salamat sa inyong pagtutok. And may nagyayaya na sa aking magala. Hindi nga ako pwedeng maggala eh, hindi ba? Oo, work-work tayo sa mga ganitong panahon, kailangan tayong magtrabaho. Mas kailangan ako sa trabahong ito, hindi ba? Dahil yun ang sinumpaan natin. And of course, mga kaakibat, it's time na para magpaalam. Oh. Sa mga pagsisimula natin, eh, kailangan din nating magpaalam, hindi ba? So anyways, always and always remember po na ang ating kaligtasan ay nakasalalay din sa ating pag-iingat. Uy, I miss you, Micah Perez. And of course, I've been Sir Samuel Garcia. Malakas ang hangin at may ulan sa Tayabas, Quezon. Ingat-ingat po kayo dyan. God bless you.
And of course, sa ngalan po ng ating mga nakasama sa technical side, muli, ako po ang inyong lingkod, Maricon Rodriguez. Stay tuned po ha dahil sa sunod na programa ang KKK, Kaayusan, Kaligtasan at Kapayapaan. Oras po natin, it's 1:29 in the afternoon.
Sakuna, kalamidad, at mga di inaasahang pangyayari, kanino ka sisigaw ng tulong? Gising na, kaibigan! Kaakibat ng pag-iingat ay kahandaan. Makibahagi para di masawi. Makinig sa Kaakibat kasama sina Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Daniel Castro at Rose Ann Sibag.
Lunes hanggang Biyernes, 1:00 ng hapon sa programang Kaakibat dito lang sa D.